Welcome back mga kaibigan, samahan niyo ako. Tayo po ay maglinis ngayon ng split type aircon. Ipapakita natin dito ang tamang proseso ng paglilinis. Samahan niyo ako, tara, let's go! Buksan muna natin ang harapan ng aircon. May clip po siya bawat gilid. At yung ating tatanggalin muna dito ay yung kanyang indicator lid. At pagkatapos matanggal yung mga tornilyong ating itinuro, yan po yung ating mga tatanggalin. At pagkatapos matanggal ang lahat, pwede natin hilahin yung kanyang housing ng aircon. Ang pagtanggal ng air vent ay may clip po siya para makuha natin ito. Pagkatapos makuha natin ay i-U P natin konti para mahila natin ito. So yung nakita sa ilalim ng ating air vent ay medyo madumi na po. At yan po yung dahilan kung bakit mahina na yung lamig at medyo malakas na sa konsumo ng kuryente. Kasi pag madumi na yung ating aircon, yung compressor ay wala na po siyang tigil na sa pag-andar. Pag natanggal na yung screw, meron pa tayong tatanggalin dito. Ito yung kanyang lock. So hihilahin lang dahan-dahan para hindi maputol. At sa ilalim dito, meron po siya nakatagong tornilyo. Ayan, natanggal na lahat. So pwede nating hilahin itong kanyang housing. Dahan-dahan lang para hindi po masira. Tatanggalin muna natin itong kanyang ground na nakabit sa evaporator. Pagkatapos, pag natanggal na lahat, pwede na natin itong takpan ng cellophane kasi ito yung kailangan hindi mabasa. Kasi nandito yung kanyang board ng aircon. Pag ito yung mabasa, siguradong kamot ulo tayo kasi sobrang mahal ng pesa nito.
Balutin lang ng maigi itong kanyang board. Pwede naman ito hindi tanggalin, pero sa atin ay tinanggal natin para paniguradong safe. So bago pala kayo magtanggal at maghugas, kailangan nakapatay po yung kanyang main supply or breaker para iwas short circuit at iwas kuryente. Kabit na natin yung panangga para sa paghugas ng ating aircon. Uh, as you can see, ganito po yung pagkabit nito. Sa mga gustong magtanong kung saan ito nabili, ay pwede kayo makabili sa online. Pwede kayo mamili sa sukat at laki. Punasan na natin ng tuyong basahan itong ating aircon at pagkatapos ay ibalik na natin yung ating mga tinanggal para masubukan na natin itong ating aircon. Pagkatapos may balik na lahat yung ating mga tinanggal, ay ibalik rin natin itong kanyang air filter. Make it sure na nahugasan rin natin bago natin ikabit. At itong kanyang lead indicator, ibalik rin natin kung, kung paano natin itinanggal, ganun din ang pagbalik.
And the last part, itong kanyang motor dito sa likod, yung kanyang mismong fan motor. So yan po yung ating panghuling lilinisan. So gamit ako dito ng hagdanan kasi nasa taas natin pinakabit, kaya medyo mahirap siya abutin. So ang paglinis dito is kailangan muna ay takpan yung kanyang board na sa taas sa ilalim ng ating motor fan para hindi mabasa. Pagkatapos natin banlawan ang ating fan motor ay punasan natin ng tuyong basahan bago natin ikabit yung ating tinanggal dito. At ready to testing na. Let's go. Ayan, testing na natin. So nakita niyo ay umandar na yung ating aircon. So ganun lang kadali maglinis at magtanggal lahat ng parte ng ating aircon. So sana nakatulong itong ating tutorial at sana sa mga baguhan dito na huwag niyo kalimutang mag-subscribe at mag-like at mag-share nitong ating video. So sana nakatulong po ito. Hanggang dito na lang at maraming salamat. Peace out.